Welcome back to my channel. Gaano kalaki ang mga dam sa Pilipinas? Sa video na ito, aalamin natin ang top 10 dam na pinakamalaki sa Pilipinas. Mga dambuhalang estruktura na nagbibigay ng kuryente, tubig, at proteksyon mula sa sakuna. Mula Luzon hanggang Mindanao, kilalanin natin ang mga dam na may mahalagang papel sa ating araw-araw na buhay. Handa ka na bang matuto? Simulan na natin! Simulan natin sa Caliraya Dam sa Lumban, Laguna. Ito ay itinayo noong 1939 at lumikha ng Lake Caliraya na isa sa pinakaunang hydroelectric source sa bansa. Konektado ito sa Lumot Lake at nagsusuplay ngayon ng tubig para sa Kalayaan Pump Storage Hydroelectric Plant. Bukod sa enerhiya, kilala rin ang lawa bilang pasyalan para sa pangingisda at water sports. Ang Wawa Dam o Montalban Dam ay itinayo noong 1909 sa Marikina River sa Rodriguez, Rizal. Ito ang naging pangunahing pinagkukunan ng tubig ng Maynila bago itayo ang Angat Dam. Matatagpuan ito sa Wawa Gorge sa Sierra Madre at ngayon ay bahagi na ng Pamitinan Protected Landscape. Pinag-aaralan na itong muling gamitin dahil sa kakulangan ng supply ng tubig sa Metro Manila. Ang La Mesa Dam ay itinayo noong 1929 sa Quezon City at isa sa pangunahing pinagkukunan ng tubig ng Metro Manila. May kapasidad itong 50.5 million cubic meters at sakop ang 27 square kilometers. Pinalaki ito noong 1959 at ngayon ay bahagi ng Angat Ipo La Mesa Water System. Napapaligiran ito ng La Mesa Nature Reserve. Ang Ipo Dam ay isang gravity concrete dam na itinayo noong 1984 sa Bulacan, 7.5 km mula sa Angat Dam. May kapasidad itong 7.5 million cubic meters ng tubig at may 7 floodgates. Bahagi ito ng distribution ng tubig patungong Metro Manila at naging lugar din ng makasaysayang labanan noong World War II na napanalunan ng mga gerilya noong 1945. Ang Angat Dam sa Norzagaray, Bulacan ang nagsusuplay ng halos 90% ng hilaw na tubig para sa Metro Manila. May taas itong 131 meters at nagbibigay rin ng kuryente at irrigation sa higit 28,000 hectares ng sakahan. Bahagi ito ng Angat Ipo La Mesa Water System at mahalaga sa supply ng tubig at enerhiya sa Luzon.
Ang Pantabangan Dam ay nasa Nueva Ecija at natapos noong 1974. Isa ito sa pinakamalaking reservoir sa Southeast Asia na may halos 3 billion cubic meters na kapasidad. Tumutulong ito sa patubig, power generation at pagbawas ng baha. Dinisenyo rin ito upang makayanan ang malalakas na lindol. Matatagpuan sa Itogon, Benguet, ang Binga Dam ay nasa ibaba lamang ng Ambuklao Dam sa Agno River. Natapos ito noong 1960 at orihinal na may 100 megawatts na kapasidad na ngayon in-upgrade na sa 140 megawatts. Bahagi ito ng sistema ng hydropower at flood control, ngunit nasira ito noong 1990 Luzon earthquake at patuloy na inaayos. Ang Ambuklao Dam ay isa sa pinakamatandang hydroelectric plant sa bansa na itinayo noong 1950 sa Bokod, Benguet. Ito ay may kapasidad na mag-imbak ng mahigit 327 million cubic meters ng tubig at makalikha ng hanggang 105 megawatts na kuryente. Isa ito sa mga naunang proyekto para kontrolin ang pagbaha at suportahan ang power supply sa Luzon. Ang Magat Dam ay isang rockfill dam sa Magat River na sangay ng Cagayan River sa Luzon. Natapos ito noong 1982 at kayang patubigan ang humigit kumulang 85,000 hectares ng sakahan habang lumilikha rin ng hydroelectric power. Kaya tumagal ng 2 buwan ang nakaimbak na tubig para sa enerhiya. Ngunit naapektuhan ito ng labis na sedimentations dulot ng illegal na pagtrotroso at kaingin, kaya't isinailalim ito ng rehabilitations. Ang San Roque Dam ang pinakamalaki sa buong Pilipinas at number 16 sa pinakamalaking dam sa buong mundo. Tama po yan, hindi na po Magat Dam, kundi ang San Roque Dam ang pinakamalaki sa Pilipinas at number 16 sa buong mundo. Matatagpuan ito sa Agno River sa pagitan ng Pangasinan at Benguet, may taas na 200 meters at haba na 1.2 kilometers. Natapos ito noong 2003 at may reservoir na 12.8 square kilometers na nagbibigay ng kuryente, irigasyon at proteksyon sa baha. Isa itong mahalagang proyekto para sa agrikultura at enerhiya sa Northern Luzon. Alin sa mga dam na ito ang sa tingin mo ang pinakamahalaga para sa bansa? May dam ka bang nais idagdag sa listahan? I-comment lang sa baba. At kung gusto mo pa ng ganitong kaalaman tungkol sa uniquely Pinoy na bagay, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.